Magandang araw sa inyong lahat. Welcome kayo. Ako ang inyong host, Patricia Mae P. Limliman, at malugod ko kayong inaanyayahan sa isa na namang makabuluhang talakayan dito sa aming podcast na De La Salle University Usapang Lasalyano. Ikalawang episode ukol sa Beyond the Green, pagbasag sa misconception sa tipikal na Lasalyano. Ang programang ito ay nakatuon sa mga usaping may kinalaman sa kultura, media at syempre ng teknolohiya at kung paano nito hinuhubog ang ating pagkatao bilang mga kabataan at bilang mga Pilipino. Sa episode natin ngayon, tatalakayin natin ang isang napapanahon, sensitibo at madalas pinagtatalunang issue pangkultura, ang mga misconception sa tipikal na Lasalyano. Kapag naririnig natin ang salitang Lasalyano, ano ba agad ang pumapasok sa isip ng karamihan? Mayaman? Konyo? Mayabang? Elitista? Aminin natin o sa hindi, kahit tayo mismo minsan ay nadadala rin sa ganitong mga stereotype. Pero ngayong episode, hindi tayo nandito para makipagtalo. Nandito tayo para magpaliwanag, magbahagi ng datos at mga karanasan, at higit sa lahat, mag-unawa. Pero bago tayo dumiretso sa mga misconception, mahalagang tanungin muna natin. Ano nga ba talaga ang isang Lasalyano? Well, ang pagiging Lasalyano ay hindi lang pagiging estudyante sa De La Salle University. Ito ay pagiging bahagi ng isang komunidad na hinubog ng mga aral ni St. John Baptist de La Salle na ang layunin ay hindi lamang magturo ng kaalaman, kundi hubugin ang isip, ang puso at ang malasakit sa kapwa, lalo na sa mga mahihirap at marginalized. Dito pa lang, malinaw na kaagad na ang pagiging Lasalyano ay hindi nakasentro sa yaman, kundi sa paglilingkod. Ngayon naman, kasama ko ang ating mga guest speakers, sina Justin Baez, Adrienne Elazegui, Sean Lee, Abigail Nubla at Roxanne Wong. Masigabong palakpak para sa kanilang lahat. Ngayon naman kapag binabanggit ng iba, ay siya, Lasalyano yan, mayabang yan. Bakit kaya ito ang kadalasang misconception ng ibang tao sa atin?
Kapag sinabing Lasalyano, isa sa pinakaunang ikinakabait ng marami ay ang salitang mayabang. Para bang automatic na kapag nag-aaral ka sa DLSU, mataas agad ang tingin mo sa sarili mo. Madalas, ang basehan ng ganitong pananaw ay panlabas na anyo, kung paano magsalita ang isang estudyante, kung paano manamit, o kung ano ang nakikita sa social media.
Pero sa totoo lang, hindi nito lubos na sinasalamin ang tunay na ginagawa ng mga Lasalyano araw-araw. Sa loob ng unibersidad, karamihan sa mga proyekto ng mga kapwa naming estudyante ay nakatuon sa pananaliksik, teknolohiya at pagtugon sa mga isyung panlipunan, tulad ng kahirapan, edukasyon, kalikasan at lalo na ang kalusugan. Hindi ito tungkol sa pagpapakitang gilas, katulad ng iniisip ng marami. Ito ay tungkol sa kung paano magagamit ang kaalaman namin upang higit na makatulong sa lipunan at maging epektibo ito.
Dagdag ko lamang, importante na tignan din natin ang mas malawak na konteksto ng De La Salle University. Ang De La Salle University ay kinikilalang isa sa mga nangungunang unibersidad sa bansa at sa Asia. Sa 2026 QS World Ranking, ito yung nagkukumpara sa mga top universities sa mundo. Ang La Salle ay 654th at sa Asia naman ay 178. Patuloy ang La Salle na kinikilala dahil sa kalidad ng pagturo, pananaliksik at pandaigdigang ugnayan. Dahil dito, nagkaroon ng impresyon ng ilan na ang DLSU ay pang-elite lamang. Pero kung titignan natin ang vision at mission ng pamantasan, malinaw na nakasaad na ang layunin nito ay ang paglingkod sa lipunan, lalo na sa mahihirap at marginalized. Hindi ito institusyong itinatag para lamang sa ilang may kakayahan, kundi para sa lahat ng handang magsikap at maglingkod.
Pwede ba kayong magbigay ng mga halimbawa?
At sa panahon ngayon ng ikaapat na Industrial Revolution, hindi na maiiwasan ang paggamit ng teknolohiya sa halos lahat ng larangan. Kaya maraming Lasalyano ang nagsasagawa ng mga digital solutions, research-based projects, at social innovations para tumugon sa mga problema ng lipunan. Kung minsan, maaaring mapagkamalan itong kayabangan. Pero sa totoo lang, ito ay pagtupad lamang sa responsibilidad na gamitin ang talino at pribilehiyo para sa nakakarami.
At isa pang mahalagang punto, hindi lahat ng Lasalyano ay mayaman. Marami ang scholars, grantees, at working students. Nakakatuwang isipin na 1 out of 5 na estudyante ay for sure scholar. Marami rin ang galing sa public schools at probinsya. Iba-iba ang antas ng pamumuhay pero iisa ang layunin, ang matuto at magpaglingkod sa bayan.
Actually, madalas nating iugnay sa kayabangan ang kumpiyansa ng mga mag-aaral natin sa DLSU dahil sa kanilang husay sa kanilang larangan. Pero kung mas lalaliman natin ang pagtingin, baka ang nakikitang kayabangan ay bunga lamang ng sakripisyo, sipag at pananagutan ng mga estudyante.
Ngayon naman, kikilatisin natin ang datos, realidad at mga personal na karanasan. Sa tingin ninyo, ano kaya ang papel ng lipunan at wika sa stereotype na ito?
Actually, upang mas maunawaan kung bakit nagkakaroon ng ganitong stereotype, mahalagang tingnan ang konteksto ng lipunan at wika. Sa Pilipinas, malaking bahagi ng populasyon ang bilingual, gumagamit ng Filipino at Ingles sa pang-araw-araw na komunikasyon. Sa maraming pag-aaral, napatunayan na ang code switching ay hindi kakulangan o kahinaan, kundi isang kakayahan o isang skill na linguistiko. Ibig sabihin, ang paghahalo ng wika na madalas sa mga Lasalyano ay hindi dapat ituring bilang isang simbolo ng kayabangan o elitismo. Ito ay bahagi ng natural na pag-unlad ng wika ng isang multilingual na lipunan.
Alam mo, totoo yan, Roxanne. At sa labas ng kontekstong Lasalyano, kailangan tignan din natin ang perspektibo ng ibang mga iskolar tungkol sa wika at sosyo-ekonomikong identidad. Ayon kay Pierre Bourdieu, isang sociolinguist, ang wika raw ay isang uri ng symbolic capital kung saan nagagamit ito bilang isang tanda ng kayamanan o sosyal na posisyon ng isang individual. Sa Pilipinas, mayroon tayong mga pag-aaral tulad na lang ng pagsasaliksik nina Martin at Tupas na nagsusukdol na mayroon tayong subconscious na pagpapalagay na merong mayaman dahil konyo sila habang ang mga mahihirap or mas mababang sosyo-ekonomikong grupo ay jejemon o hindi gumagamit masyado ng Ingles. At ito rin ay nahahambing natin sa kaugalian ng isang ekonomikong grupo. Ibig sabihin, ang wika sa ating bansa o ang pag-usbong pa ng ibang interpretasyon nito ay nagiging batayan na rin natin sa paghuhusga ng isang individual. Halimbawa, ang Konyo English ay nakikita natin bilang prestige variety ayon kay Rubrico sa kanyang pagsasaliksik sa Davao Conyos. Habang ang mga Jejemon naman ay tinatawag rin na stigmatized code base kay David na sinasabing madalas ang gumagamit ng lengguwahe na ito ay kulang sa edukasyon base sa kanyang pagsasaliksik na kapag in-interview ang ibang tao, ganun ang naiisip nila kapag naiisip ang pagiging Jejemon.
Grabe no, dyan na lumalabas yung implikasyon elitista na isang tao ay mahirap o hindi edukado, habang ang isa ay matalino o mayaman dahil lamang sa kanilang paraan na pananalita. Pero base sa nabasa ko kina Bautista at Thompson, napatunayan naman nila na walang pisikal na batayan dito ang code switching. Dahil hindi kakulangan kung hindi isang linguistic skill, ibig sabihin ang paghahalo ng wika ay isang kakayahan na hindi dapat maliitin, konyo man, jejemon o betimon pa yan. Tayong mga Lasalyano ay nababansagang mapagmataas o elitista dahil tayo ay madalas mag-Ingles o mag-code switching. Siyempre, importante na alam natin sa sarili nating wika, pero kailangan din nating tanggapin na ang wika ay natural na umuunlad o nagbabago mula sa lipunan. Sa personal kong experience, Filipino talaga ang kinalakihan ko. Kaya noong pumasok ako sa DLSU, medyo nanibago ako. May mga kaibigan ako na nagyayang kumain. Sabi, saan tayo kakain? Sa Starbs? Ako naman, ha? Saan yun? Hindi ko agad na-gets kasi bago yun sa pandinig ko, yun yung term na ginagamit nila. Doon ko naisip na minsan may mga miscommunication talaga kapag iba-iba ang linguistic background. Pero habang tumatagal, nasanay na rin ako. Mas naiintindihan mo ang mga expression at eventually, naging natural na rin at ngayon, nasasabi ko na naapektuhan na rin ako minsan kahit na hindi ko sinasadya maghalo ang Filipino at English kapag may nakakausap ako. Basta sa akin, minsan mabilis ipahayag ang idea ng English. Hindi dahil gusto mo maging social o gusto mo maging mag-adjust ka para magmukha kang elite, kundi naa-adapt tayo ng mga dahil sa ating mga environment at sa mga nakakausap natin. At hindi dapat natin i-judge base sa wika nila. Ang mahalaga ay paggalang, pag-unawa, at pagkikilala. Iba-iba tayong background at normal lang na nagbabago ang wika natin dahil bahagi ito ng paglaki at pakikisalamuha sa lipunan.
Tama! At sa personal kong karanasan bilang estudyante sa DLSU, masasabi ko kasi na hindi lahat ng nakikita sa social media o sa sabi-sabi na lahat ng estudyante sa DLSU ay mayaman o may kakayahan na konyo sila dahil sila'y may kaya. Makikita talaga natin na hindi ito sumasalamin sa katotohanan dahil marami akong kilala, isa na ako doon, na Gumigising kami ng napakaaga para mag-commute dahil yun ang socio-economicang identidad namin. At kaya namin makipagsabayan sa mga nag-i-Ingles, kaya rin namin makipagsabayan sa mga nagje-Jejemon speak o Bekimon at bali masasabi natin na hindi mo talaga maihahambing ang pag-uugali ng isang tao o ang totoong identidad nito base lamang sa kanyang pagsasalita. Maaari kang gumawa ng iyong estereotipo pero hindi talaga ma-finalize o ma-conclude, kumbaga, na dahil konyo siya, mayaman siya, at nag-aaral siya sa La Salle, ganun. Alam mo, marami rin na nag-a-assume na dahil konyo ang isang tao, ang kanyang paraan ng pananalita ay mas mababa. Mayaman nga, pero walang utak. At yun ang naging estereotipo ng mga Lasalyano sa ibang social media at usap-usapan dahil laking yaman lang daw, nepo baby, ganun. Pero marami akong kilala at isa na ako doon ng mga scholar na patuloy na ipinaglalaban ang kanilang mga grado, gumigising ng napakaaga para mag-aral at natutulog ng sobrang late pagkagaling sa eskwela para lamang mapagpatuloy pa ang kanilang mga proyekto at makapagbasa ng mga pinapabasa sa klase.
Actually, super relate ako dyan. Todo puyat ang mga ilan sa atin para lamang masustain ang grades natin.
Totoo. At alam mo, minsan kasi na babansagan na ang mga Lasalyano ay out of touch sa realidad dahil nga sa paraan ng pananalita nila na madalas ay konyo. Pero marami talaga ako nakikita, kung hindi lahat, ay aktibo sa mga community outreach programs na nagtuturo sa public schools ng math, Ingles, pati na rin Filipino. At sa mga programs ng DLSU, meron talagang ini-insert talaga natin ang ating pagtulong at pakikipag-isa sa ating komunidad, tulad na lang sa NSTP LTS. At napapakita natin ang ating pakikiramay sa ating kapwa. Hindi lamang dahil tayo'y may pribilehiyo, pero dahil tayo ay iisang tao.
Mahalaga rin banggitin na ang edukasyon ng DLSU ay nakasentro hindi lamang sa akademikong kahusayan, kundi pati sa panlipunan, pananagutan. Ang mga estudyante ay hinahamon na hindi lamang maging mahusay sa kanilang larangan, kundi maging responsableng mamamayan sa pamamagitan ng pagiging mahusay rin sa iba't ibang disciplines tulad ng science, technology, at iba pa.
Agree ako dyan. Minsan ang problema ay ang hindi pagkita sa buong anggulo o buong kwento, kundi ang limitadong bahagi lamang ng realidad ang nakikita sa social media. At kapag iyon lamang ang ating sinusubaybayan, doon nabubuo ang maling akala at wika nga misconceptions. Bilang ang ating panghuling segment sa podcast, ano naman ang pinakasukdulang misconception tungkol sa mga Lasalyano? Parang naririnig ko pagiging konyo.
Isa sa pinakapinag-uusapang stereotype tungkol sa mga Lasalyano ay ang pagiging konyo. Kadalasan, kapag sinabing konyo, agad itong iniuugnay sa kaartehan, kayabangan at pagiging elitista. Pero, sa pinakapayak na kahulugan, ang konyo ay tumutukoy lamang sa paghahalo ng wikang Filipino at Ingles sa isang pahayag. Halimbawa, ang mga linyang gaya ng, like, I'm so pagod na, o let's go na pare. Para sa iba, nakakainis ito pakinggan. Pero, sa larangan ng wika, ito ay isang anyo ng spontaneous translanguaging o ang natural na paggamit ng higit sa isang wika upang maipahayag ang sarili ng mas malinaw.
At mahalaga ring linawin na hindi lahat ng Taglish ay konyo. Ang Taglish ay isang pangkalahatang tawag sa code switching ng Tagalog at English tulad ng usapan natin kanina. Ang konyo naman ay mas partikular na estilo, kadalasang may himig ng kabataang taga-urban. Ngunit anuman ang tawag dito, ang mas mahalagang tanong ay bakit natin hinuhusgahan ang tao batay sa kanyang pananalita, di ba?
Tama ka dyan, Trish. Actually, sa loob ng DLSU, marami sa mga estudyanteng gumagamit ng ganitong paraan ng pagsasalita ang aktibo rin naman sa mga organisasyong naglilingkod sa marginalized communities, tulad ng pagtuturo sa mga bata sa komunidad, relief operations, at environmental issues. Ibig sabihin, kahit pa konyo ang pananalita, hindi nito binabago ang layunin at malasakit ng isa. Sa experience ko naman, may mga kaibigan akong konyo rin na napapa, "Oh my gosh girl, I'm so naloloka na." Minsan, hinuhusgahan silang maarte o madrama kahit na isa sila sa mga pinakamapagkumbabang tao na nakilala ko. Sa katunayan, ang wika ay refleksyon lamang ng kapaligiran, hindi ng kabuoang pagkatao. Ang problema ay kapag ginamit ang wika bilang batayan ng paghusga, doon nag-uugat ang diskriminasyon at ang pagkakahati-hati ng lipunan.
So true! Hindi kaya mas makabuluhang tanungin kung ano ang ginagawa ng isang tao para sa kapwa niya kaysa sa kung paano siya magsalita?
Grabe, super productive at effective ng ating podcast this episode. Mula sa ating talakayan, malinaw ang tatlong pangunahing pagwawasto sa mga misconception tungkol sa mga Lasalyano. Una, ang pagiging konyo ay paraan lamang ng pagsasalita, hindi sukatan ng ugali o pagkatao. Ikalawa, ang kayabangan ay hindi likas sa pagiging Lasalyano, mas nangingibabaw ang diwa ng paglilingkod. At ikatlo, ang DLSU ay hindi lamang para sa mayayaman, kundi para sa lahat ng handang magsikap at maglingkod sa lipunan, lalo na ang mga mahihirap. Kaya naman, ano-ano kaya mga solusyon na naisip ng ating mga guest speakers for today's podcast?
Siguro para sa issue ng mga konyo, mahalagang palaganapin ang kaalaman tungkol sa bilingualism at translanguaging upang maging mas bukas ang isipan ng mga tao sa iba't ibang paraan ng pagsasalita.
Para sa kayabangan naman, mahalaga na ipakita ang tunay na gawa ng mga Lasalyano sa komunidad.
Ang kanilang boluntaryong paglilingkod, pananaliksik, at mga adbokasiya sa buhay gamit ang kanilang mga larangan.
At para laban sa elitismo, kailangang palakasin pa natin ang ating mga scholarship programs at libreng edukasyon para sa mga hindi kayang bayaran ang ating tertiary education.
Pati na rin ang community outreach at inclusive policies ng mga unibersidad.
Sa huli, ang pagiging Lasalyano ay hindi nasusukat sa estado ng buhay, sa paraan ng pagsasalita o sa dami ng ari-arian. Ito ay nasusukat kung paano tayo maglingkod sa kapwa, kung paano natin ginagamit ang ating talino para sa ikabubuti ng iba, at kung paano tayo tumutugon sa mga hamon ng lipunan. Muli, kami ang ikaapat na pangkat ng De La Salle University, Usapang Lasalyano. Maraming salamat sa inyong pakikinig, mga ka-listeners. Naway maging mas bukas tayo sa pag-unawa kaysa sa panghuhusga at sa pagkakaisa kaysa sa pagkakahati-hati. Hanggang sa muli, paalam!